Iba't ibang bahagi ng bahay. Isinulat ni Christian P. Alipio. Kamusta? Ako si Marco. Ipakikita ko sa inyo ang iba't ibang bahagi ng aming bahay. Ito ang mapa ng aming bahay. Ang bahay namin ay mayroong sala. Dito kami tumatanggap ng panauhin. Dito din kami sabay-sabay nanonood ng T V o nagbabasa ng libro ng aking pamilya. Ito naman ang aming silid kainan. Dito kami kumakain ng almusal, tanghalian at hapunan. Ito naman ang aming kusina. Dito kami nagtatabi ng aming pagkain. Dito din kami nagluluto at naghuhugas ng mga pinggan. Ito naman ang aming banyo. Dito kami naliligo at nagsisipilyo. Ito naman ang aming silid tulugan. Dito kami natutulog ng aking pamilya. Ito ang iba't ibang bahagi ng aming bahay. Sala, silid kainan, kusina, banyo, at silid tulugan. Hanggang sa muli, paalam!